Na kapamatuod na nga kamo luwas na.
Ayaw mo,
Kay ingon sa Bible.
Excuse me, sir. Pwede mangutana, sir?
Mapatay, hindi pa ka maluwas. Mamatay ka pero
Kining
Ay, kung may wala sa nila, kay sila yan, di sila. Gusto nila yung kalag tao maingon sa impyerno.
hindi.
Ayaw, ayaw pirma dong.
Ay, hindi naman sa hindi tayo maniniwala. May tanong lang kami. Kasi for clarification lang.
Kuan kanang attendance?
Pwede mang pwede, kay di na conscious lang ko kay luwas naman kaka.
Ako luwas na ko eh. Bakit makonsiyos ka? Kay pulong sa Ginoo, di ka dapat makonsiyos, magtuo ka.
Dili kinahanglan man may mangutana ako kay
Oh. John 3:16. Di, paminawa ba? John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, Jesus Christ, that whosoever believeth in Him, pagtuo.
nya kay wa pa man ko masayod, mangutana ko.
Pagtuo ba? Wala na ibuhat. Should not perish. Dili mamatay sa, dili malaglag sa minatay.
Dili kay wa pa
But have everlasting life. Pero magdawat ka sa Ginoo, may everlasting life ka.
ko masayod ba mo nang mangutana ko. Ya, karon pa ta nakita, wala ko may sayod mo nang mangutana ko.
Oh, ako eh,
Kining usa ka sir,
si ang kauban pa nagdawat ikaw.
pastor ba ka unsa ba?
Baptist preacher ako.
Okay, sige. Kay preacher ka man, kinsay naghatag nimo og authority nga mag-preach?
Ang Diyos.
Ano sa mo nakita sa Dios?
Oh, pakita ko sa imo. Pakita ko sa imo. Eh, kami mga Baptist preacher kasi ay, di, muna tingnan natin sa Bible.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, napakasimple ng tanong ko. Hindi, hindi, sandali lang, pastor. Yeah, oo, alam ko Biblia ang babasihan.
Bible ang basihan ba? Bible ang basihan ng pagtuo.
Pero ang tanong ko simple lang.
Hindi sa opinion nyo.
Kasi sinabi mo ang nagbigay sa iyo ng authority ay ang Diyos.
O, ano? Oh.
Kailan kayo nakita ng Diyos?
Oh, April 27, 1926.
Nakita kayo?
Hindi, espiritu.
Ah, teka, hindi pala. Paano mo nasabi na ang Diyos ang nagbigay sa ng authority?
Espiritu siya eh. Hindi makita ang espiritu.
Hindi nga kayo nakita.
Ang espiritu, makita mo ba?
Oh, paano mo?
Ay, espiritu ng Ginoo.
Oh, yes. Ang espiritu, makita mo ba? Hindi makikita ang espiritu.
Oh.
So, paano mo nasabi na ang Diyos mismo ang nagbigay ng authority sa'yo? Hindi mo pala kayo nakita.
Ang Bible.
Ha? Kailan nagsalita ang Biblia sa'yo? Nagsalita ang Biblia na ikaw?
Pag kinakausap ng Bible, nakakausap mo ng Diyos.
Nakakausap mo ang libro?
Siyempre, ang pulong ng Ginoo, ang pulong ng Ginoo, mo nakausap sa imo pag
Na, delikado tani, nakakausap ng libro. Delikado na. Delikado.
eh,
Kung nakaistorya nimo ng Biblia, delikado na. Delikado na, basta mag-istorya na gani mo sa libro, delikado na gyud na ba? Kaya ang libro di gyud na nimo makaistorya ba?
Dako na nagproblema.
Kaya ang libro basahon ang libro
basihan mo pagtuo, Bible.
Dili
aron makakaton. Dili kay kamo duha mag-istorya.
Aron masabtan nimo. Ikaw maluwas Bible.
Dakong problema.
Hindi yung opinion.
Lisod.
Di, kasi pastor, hello sir.
Tudlo sa inyo ng pare, puro opinion na, wala sa Bible.
Hindi, kasi ganito kasi sir. Ang sa akin lang, ang napaka-importante dito yung authority. Who give you the authority? Kasi napaka-importante ng authority. Lalo na, kunwari, kapag may dala kang baril, hindi naman pwede kang dadala-dala ng baril na wala kang authority.
Kami na, magtanong ko sa imo, pangutan ko sa imo.
Sige, mangutana ka na ako.
Kinsa nagbautismo kay sa Ginoong Kristo? Kinsa?
Kasi nagbautismo?
Oh.
Ang si Juan, si Juan.
Juan Bautista.
John the Baptist.
Oh, si Juan. O nya?
Wala pa yung Katoliko noon.
Nya kay gibautismohan dahil si Kristo aron magpa-member sa Baptist.
Hindi ah.
Ah, hindi naman pala. <laughs> Simple, natubag ang pangutana.
Si Kristo, imbaptismohan para ang buot pasabot tubusin ang ating kasalanan sa krus Kalbaryo.
Oh, para
Mo na
Hindi.
Buot pasabot ng bautismo.
Asa man niya gitubos ang kasalanan? Sa bautismo o sa krus?
Sa cross.
Sa krus.
O anong may magkag bautismo?
O yung may ka sa bautismo.
Na delikado gyud ta ni ron.
Naglarawan na yan nga siya mamatay. Siya mamatay, ilibing uli.
Maiipit gyud ta ni.
Totoo man yun namatay.
Oo. Ang Ginoo, nagpabautismo, yung buot pasabot siya namatay. Ilubong, banhaw, uli. Amo nang picturize siya sa gospel, sa maayong balita.
Yes, no. De, ang akong pangutana, hello sir, ang akong pangutana simple lang. Kay mingon man ka, ang pagbautismo mao ang pagtubos sa kasalanan. Asa man niya gitubos, sa krus o sa bautismo?
Siyempre sa krus sa Kalbaryo.
Ang ano mingon man ka ginag bautismo?
Ginapicturize sa'yo sa pagtubos sa krus sa Kalbaryo.
Ah, nang i-picturize. Asa man mabasa nga i-picturize?
Okay. Pangutana, ako naman ang mangutana mo.
Ah, sige, ikaw na mangutana, sige. Sige, sige.
Ako naman ang mangutana mo.
Ikaw na mangutana.
Halimbawa ba karon mamatay kita?
Yes.
Nakasigurado ka ba nga imong kalag paingon sa langit?
Dili pa.
Akong tubag, ang Dios may makatubag niya na.
Ay, dili ka paluwas.
Dili. Ah, di, di, di.
Ay, ikaw luwas na ka.
Ang ingon niya, kung mamatay ta karon, nakasiguro ba ta ng atong kalag matos langit?
Unsa nga pamaagi nga maluwas ka? Unsa nakaingon sa Bible?
Dili man ko Dios para matubag niya ana. Ang Dios mo'y makatubag niya ana.
Tuo lang.
Naunsa man taon ni?
Laksiyon kaning James, kaning
Ah, James, yung James na yan, eh, paminaw.
Ayaw ko laksi
dili man nila
Eh, paminaw dong ba? Ang James, nagsulti si James, so sa mga Kristo, ano na, maluwas na.
maluwas na katong iyang giingnan diya sa 2 14.
Maluwas na sinasabihan niya.
Mga luwas na to.
Hindi ah, sa John chapter 2.
Dito ta sa Hebreo. Kanang Hebreo 9:27. Ato na lang po ng laksiyon og balik. Kaya kinan ang tao mamatay sa makausa o giya diya hukman siya.
Ah, mo na eh. Ipaliwanag ko sa imo.
Hebreo.
Hebreo 9:27.
Paliwanag ko sa imo.
At kaya ato na itong laksiyon kay luwas naman ka.
O, luwas na ko.
Namatay na ka.
Oo.
Namatay na ka. Namatay na ka.
Hindi ah.
Oh, ang man ng Hebreo 9:27. Nga kailangan mamatay pag makausa.
Kahit nabuhi ka pa, kahit nabuhi ka pa, mas sigurado mo langit ay may Kristo ka.
Na.
Pero pastor, wala ginito.
Sigurado mo langit.
Mo na problema ba nga mo angkon-angkon ganit ang langit na tanya wa pa ta nangamatay.
Kung kag luwas na ka, dili ka.
Hindi luwas, kay wala kayong Kristo sa kasing-kasing.
Di na ka makasala. Di na ka makasala.
Di kali dili makayo nagtuo kay Kristo.
Nagtuo pa mi Kristo.
Oh, eh bakit dili ka moluwas?
Nagtuo kami sa Espiritu Santo, nagtuo pa mi sa inahan ni Kristo.
Ay bakit hindi yung sigurado langit na buhin tayo, hindi nagtuo ka mo.
De, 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 sandali na pastor ha.
Kaya ako sigurado na ako, nagtuo ko.
Sandali lang. Ah, sige, sige, sige. Butang na to, sigurado na ka.
Nagtuo ko, kaya ang gasya, ang
O sige.
Di na ka makasala.
O sige, butang na to, sigurado na ka.
kaluwasan, ha, paminaw, ang kaluwasan sa atong kalag, gasya na, gift.
Ano lagi? O lagi, wala, o lagi, walay problema na.
Dili yan magbuhat ka pa.
Walay problema na.
Kay nang buhat
Okay,
Sa to, tuo
sa atong,
okay na.
lang. Si Satanas, ning tuo man to.
Mangutana ko nimo. Mangutana ko nimo. Ade, ako muna.
ako,
Wa man to magbuhat, luwas to Abel.
Kinsa may maghukom nga moadto ang usa ka kalag sa langit ug sa impyerno? Kinsa mo hukom?
si Kristo.
Gihukman na ba ka?
Ha?
Oo, <laughs> gihukman na ba ka ni Kristo?
Hinukman ako nga ako pang langit.
Kanus amang ka gihukman?
Ako langit na.
Kanus ka gihukman?
Asa man mabasa?
Sa Bible.
Hindi ka na.
Asa mabasa? Bidaw, bidaw, bidaw. Dabi, nagihukman na kami.
John 3:18.
Ah.
Ang nagatuo. Ang nagatuo, dili pa hinukman.
Delikado ni.
Apan ang dili nagatuo, hinukman na.
Kami nagatuo man mi.
Mo ninyong bantayan ba?
Nagtuo ako.
Basta
Nagatuo man po mi.
Kay buhi ako,
magbasa-basa na Biblia
Ha?
nagtuo ko.
ang ilalom
Oh, kami buhi patay na tayo mi.
Dili ako hinukman sa silot.
Ha?
Ang hukom sa akon paingon sa langit.
Oh.
Dili sa silot.
Kami buhi pa man mi. Basta naman sa Hebreo.
O basahin na John 3:18.
Ah, bro, nasa basa, bro. Sige.
Basahin na John 3:18 ba?
Asa mabasa nga gihukman na ka?
Asa
John 3:18. Ah, John 3:18 ang una oh.
O John 3:18, basa basa na.
Basahin natin sa Juan.
Basa sa.
Diyan.
Kabasa man ko ni ana, Pastor?
Para mamata kayo sa kamatuoran.
Oh. Basta og tarong.
Para kayo makasigurado ng langit ng buhay dayon.
Oo.
Basta og tarong.
Si Apostol Pablo, ingon ni Apostol Pablo, "For me to live is Christ and to die is gain." Buot pasabot, sa Apostol Pablo, sigurado sa langit ng buhay dayon, buhi pa sa.
Ha?
Buhi pa sa.
Ha? Asa mabasa?
"For me to live is Christ and to die is gain."
Oo.
O buot pasabot, kung sa Bisaya, ako,
Asa mabasa dito nga mingon sa langit nako?
gain, pag sabihin gain, langit na, sigurado niya langit.
Ang gain langit?
Oh, kadaugan mo na. Wala makapildihan sa langit.
Ang gain?
Impyerno may kapildihan.
Nasayod ba ka unsay gain?
Oh.
Unsa man ang gain sa Binisaya be?
Sa Binisaya ba?
Kadaugan.
Asa mabasa? <laughs>
<laughs> Dili langit.
Kadaugan.
Ang gain na kadaugan.
Ay, kadaugan?
Eh, kung mo muna, si Apostol Pablo, igsuon mas Ginoo.
Usa na ginansya siguro.
Ha?
Game?
Oh, si Apostol Pablo,
Kadaugan?
Ang gain kadaugan eh, yun ang kadaugan mo.
kadaugan na. Oh, basahin natin ito.
Victory man ang kadaugan.
Para makita nyo ba?
Basa, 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 basa.
Sige. Sa Juan, Kapitulo 3, versikulo 18.
Para kayo mamata. Mamata kamo sa kamatuoran.
Basta Santiago
Oo.
Filipos.
Ah, Pilipos.
2:14 padung 29, ato na lang laksiyon ha.
Filipos 1.
Ala, sige.
Ato na laksiyon kay
Mamata.
Filipos 1:21.
Awa, gituluan na ka ni Pastor Lito.
Filipos 1:21.
Nangita, nangita Pilipos, padulong na ila Mateo.
Ito, ingon ni Apostol Pablo, nga basahon na to para makita niyo ba ang kamatuoran ba?
Sige, o tara, Pilipos.
Filipos 1:21. Ayan o. Filipos 1:21.
Parihan sa atong kuan ni Quiboloy ha.
nga ang Pilipos, Pilipos, Pilipinas na.
"For me to live is Christ and to die is gain."
Babae gani.
Bisaya. Kay alang kanako, buhi pa sa niya, buhi pa sa. Kay nagasulti, buhi.
Yan na.
Kay alang kanako ang pagpapangabuhi mao si Kristo. Og ang pagkamatay mao ang pagdaog.
Kamatayon.
O niya, asa mababasa din ang langit?
Huwag pasabot ya daog, langit na siya.
<laughs> So, de, kanang pagkadaog ba, unsa may pasabot niya na langit?
Pag mamatay na sa langit na siya. Langit na.
Sigurado ka?
Gain nga eh.
Kinsay nag-ingon nimo, langit na?
Oh, ito pa. Ang Bible.
Ha? Asa man mabasa diya nga?
Oh, 2 Corinthians. 2 Corinthians 5:8. Oh.
Dagko kay lingo lingo.
Si Apostol Pablo nag-ingon nito ha.
<laughs> Ang gain lagi kay langit na.
2 Corinthians 5:8.
Ang pagkamatay mo'y pagdaog.
Oh, ito.
Sa ato pa, unya ra mamatay, nidaog na.
Si Apostol Pablo, buhi pa sa ni.
So, karon kay mingon man diha ta karon kay mingon man diha nga
Okay, paminaw, paminaw. Daw, paminaw mo na.
Pagkamatay na aron
ang pagkamatay
Paminaw.
madaog na.
may pagkadaog, ibot pasabot eh kinahanglan pa mamatay.
English ba yung gibasa nga Bible kuan, hubad?
Matay gani.
Dili ah.
Mo tong i-connect sa Hebreo
Kanos namatay pa, namatay na ka wala pa?
So, abot pasabot nga daog, palangit na sa.
9:27 lagi.
Dili ba kay ingon and to die is to gain.
Madaog na. Pero namatay na.
Nakasabot ko yung
Oo.
Kita namatay.
pagdaog.
Unya ra og mamatay na.
Unsa
Namatay. Ikaw namatay na ka wala pa?
Palangit na. Ha?
Wala pod. Wala pod ka.
Wala ko na matay, pero ingon ako nga,
Wa pa lagi sa modaog.
Una na namatay na ba ka?
ano kinabuhin dayon.
So wala pa ka namatay. So wala pa kadaugan.
Ipag magka.
Wala ba kay gin?
Oo.
Wala pa ka namatay.
Ito die man, di ba?
And to die is a gain.
Oh, daog, kay paingon ka sa langit, pamamatay
Pastor, today is to gain, di ba?
Kaya wa pa ko
ko.
Wala pa ka namatay.
namatay.
Ay mong gibasa nga ang kamatayon mo igin.
Ah, ingon sa Bible,
No.
<laughs>
daog, patay na.
O lagi,
Oh,
Paingon sa
na buhi man ka.
okay.
langit.
Ang daog patay na.
Paingon sa langit.
Ang ano na kayo magkadaog nga buhi pa man ka?
Eh, ingon ni Apostol.
Pablo eh.
Dili ba? Ngano nakaingon man kag daog na ka nga buhi pa man ka?
O di ba si Apostol Pablo? Nagasulti sa buhi pa? Ha?
Mingon gani si Apostol Pablo.
Ikaw kung mamatay ka, makasulti ka pa?
Oh, unya ra daw ka mo daog og mamatay na.
Ay, wala na. Eh, si Apostol Pablo, buhi pa siya. Si Apostol Pablo, buhi pa, nakasulti, nakasigurado niya langit. Yung kapatay ka na, hindi ka na makasulti.
Oh. Nga ang imong ibasa,
Kaya kalag nato na mo nagasulti.
ang imong ibasa daw, Pilipos 1.
Ang kalag ni Apostol Pablo nang ingon, nga kuno siya nagabuhi kay Kristo, kung mamatay pa, kadaugan.
Oh, mamatay klaro kayo.
Oh, okay.
Ang kadaugan kalawakan.
So, ang kamatayon mo'y kadaugan.
Oh.
Nadaog na kawa pa. Nganong buhi pa man ka?
Daog si Kristo. Daog si Apostol Pablo kay sigurado niya langit yun.
Ay, ano, namatay pa man.
Ang ikaw ba? Ikaw ba?
Oh, ito pa.
Ikaw may
Bisaya daw. Ay, pastor, sa Bisaya daw nabasahon, pastor, sa Bisaya.
2 Corinthians. 2 Corinthians 5:8.
English man to.
Basahin natin ba? Si Apostol Pablo na sulti na eh.
Basi mali pag-translate mo ha.
Ah. Ah, Apostol Pablo na sulti na 5:8 oh. Yun ni Apostol Pablo oh. Oh, ito oh. Ah, 2 Corinthians 5:8.
Walay mapukot nimo diri, pastor.
Ito oh. Ito, basahin na to oh.
Sige, basahin mo, basahin mo.
<laughs> Di ba? Di ba to yung mapukot?
Kita, masaligon.
Kita masaligon.
Puro CFD o
Og
Ako nag-ingon og nag ano ito?
tinguha.
Tinguha hinuon nga mobiya sa lawas, yung mobiya sa lawas kamatayon na.
Okay.
Ah, mabiya sa lawas.
Og
Paana.
ana uban kay sa Ginoo.
Kanya, may biya na kasi mong lawas.
O si Apostol Pablo ni yun oh.
O, wa mo ko mangutana ni Apostol Pablo, ikaw ma akong gipangutana.
Apostol Pablo igsuon man sa Ginoo na.
Kay luwas na magka ka.
Di, ikaw ba akong gipangutana? Wa ko mangutana Apostol.
Si Apostol Pablo igsuon man sa Ginoo kay pareho kami Baptist preacher.
Di, o, ha?
Ha?
<laughs> Kano sa mo nakita ni Apostol Pablo?
Ay kung si Kristo kung nababautismo, kung nababautismo si Kristo, siyempre mga apostoles niya, mabautismo si John, kay
Ah, sige, sige. Nakay pabasa nimo. Basa ang Mateo 24:13.
Wala matao, namatay na
Pastor,
John the Baptist yan.
siya.
basa ang Mateo
Baptist yan.
Wala namatay na si Pablo, wala pa ka matao.
24:13 akong hangyo nimo.
Ha?
24:13 sa San Mateo.
Matay na si Pablo, paano
Basa daw.
Ano yun?
nakita?
Basa, basa lang ba?
Ha? Oh, paliwanag ko sa inyo, ha?
Oo, basa, basa sa. Oh. Di, basa lang sa. Unya na wa
Basta na to, Mateo.
Ang 24 ng Mateo, prophecy na, prophecy.
ma 13 ba 13? Wa mo ko mangutana nagprophecy ba na dili basa ba?
Prophecy na.
Basa ba? Basa gani.
Oh.
24 kapitulo 24 bersikulo 13.
Oo. Pero ako ni sulti sa imo na,
Oh, sige, sige.
Basta, basta, kay maminaw eh.
Basa unya sulti. Oh, sige.
sa kanyan, during tribulation period na na.
Oh, lagi wa ko mangutana nag tribulation ba na?
Humana yung rapture.
Oh, lagi wa pa ko mangutana ng mga unya na nang wa pa ta mangutana ng rapture diha sa ta basa sa.
Humana yung rapture, yung mabilin dire ba? Yung mabilin dire, mo nang inaingon sa kwan.
Basta, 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 kay ako kay balo na
Basa sa gani, basa sa, basa.
Sige.
nga teksto na, maminaw ko.
Ingon sa rapture niya sa
Sige, 24:13.
kwanto?
Unya na lagi ng rapture kay wa man ko mangutana diha.
That is the time of 7 years tribulation period.
Ah, sige, 13.
4:13.
Basa bersikulo
Oo,
Nara 13.
13.
Nara 13.
basahin mo to.
Ah, 3. Sige, 13.
13.
Apan siya nga Mahilutay ngadto sa katapusan mao ang maluwas.
Mulahutay pa sa katapusan para
Ay, mulahutay pa man di ay.
Rapture.
Maluwas.
Mulahutay pa sa katapusan para maluwas, dili?
Ay, prophecy ito.
O, di ba? Mulahutay pa ba o dili? Di, mulahutay pa ba o dili?
Hindi ka mo sa Bible.
Tubaga lang. Mulahutay pa ba o dili?
Yung mga nabilin dito nga dili na luwas.
<laughs> Di ba?
Dili luwas na nabilin dito eh.
Ano kinahanglan pa magluwas nga di naman dahil na luwas?
Ay, kami na rapture na kami.
Asa mamabasa nga kamo na rapture na?
Sa Ephesians chapter 4 verse
Na mabasa dito nga kamo mga Baptist.
13.
Sige, basahan na ang Baptist rapture.
Tanan nga luwas. Tanan nga anak sa Dios. Amo din yung rapture.
Asa mabasa rapture gani? Ang word nga rapture asa man?
Caught up.
Ako tama.
Rapture o caught up.
De, asa mamabasa ang pulong nga rapture?
Rapture gikan niya sa tinatawag na nga ibang translation.
Okay, buot pasabot nga buot-buot ra Buot-buot ra
Pasabot ng rapture.
Dili na Dili na mabasa.
pulong nga rapture. So, wag gid mabasa rapture.
Wala ka mabasa.
Ah, wala mabasa.
Yeah! Finish na.
Ang man di ay.
Buot pasabot ng rapture, caught up.
Wa man ko mangutan nag caught up na. Kanang rapture nga inyong giingon.
Hindi ka mo nakaintindi ng meaning.
Na wala.
Wala sa Biblia ang rapture, so di na tinuod.
Na wala ng rapture.
Word of God.
Inani, ang inyong pagtulunan Dili mabasa, dili Ha, bakak ka na, wala di mabasa.
Bible alone. Dili tuhan.
Kaya karon nawali ka nga dili mabasa.
Oo.
Kasi may namakak sa tuwaron.
Bible.
Nagbalik ka nga di man mabasa din imong giwali.
Puro lang opinion, wala sa Bible.
<laughs> Ang opinion ka na rapture.
Ikaw ray nag-opinion nga nag-ingon kag na rapture nga wa di ay.
<laughs>